Good day, good day kakwento! So meron tayong biyahe ngayon at ang ating destination ay ang Laguna. To be specific, hindi ko pa alam. So susundan lang natin sila. Pero ang location natin ngayon is sa Laguna. So bumiyahe kami ngayon na uh, seven thirty. So syempre, road ten ang daan namin. Galing kami ng Caloocan, ay ng uh, oh, Caloocan, Navotas yan. So binabaybay na namin itong uh, road ten. So good luck. Kasi ang road ten, eh, famous tong uh, daanan ng mga truck. So konting ingat-ingat sa amin. So yung kakwento, keep on tuning. Uh, subaybay, subaybay sa aming biyahe ngayong gabi hanggang dyan, papuntang Laguna. So, kakwento, na ipit na kami sa traffic dito sa, saan ba to? I think it's sa bypass road ng. So yun, good thing magkakasama pa rin kami. Ito kasi sa delicates na movement sa mga rides na tulad nito. So meron kaming, uh, meron akong kasamang limang motor, limang motor. So in total of uh, six na motor ang magkakasama. Good thing kasi kakwento sa mga ganitong uh, rides is magkakasama kayo. Kasi syempre yung traffic hindi natin na hindi mawawala talaga sa biyahe yan.
Ayan. So good thing na nagkakaroon ng pag-uusap, hintayan sa mga hintayan sa mga endpoint ng mga yun, sa mga location na pinupuntahan nyo. Kasi mahirap kasi kung mag-uunahan kayo ng mag-uunahan, ang ending, magkakawalaan na. Eh paano kung yung may mga ibang kasama nyo talagang hindi pa talaga alam o kabisado yung lugar. Tapos, ah, uh, the worst scenario, eh, wala siyang map. Diba? Wala magamit na cellphone, ganyan, mga magamit ng map. Ayun, good thing ako ito, syempre communication, uh, pag nagkakawala, pag nagkukulang, kumbaga magkaroon ng ano, common sense na bilangin yung mga kasama. Ayan. So, dito pa rin kami. Wala ko nung bypass to eh. Bicutan. Ayun, Bicutan and exit. So, hindi ko alam mga kakwento kung anong ano, kung anong uh, bypass to. Pero traffic. So, ang oras ngayon is eight. Magna nine na. So, yun. Paglagpas na lang siguro natin dito ng Bicutan, medyo maluwang-luwang na siguro yung kalsada. This is the second time na nakadaan tayo sa, ano, sa bypass na to. Pero madaling araw yun eh. Kaya wala pa masyadong ganitong traffic. Dito doon. Doon, di ba?
Hindi. Tayo nun eh.
Pakwento, uh, dito na tayo sa Muntinlupa. But the sad thing is, ako'y nahuli. Nahuhuli na tayo kakwento. Hindi ko na ma-sight yung mga kasama ko. Good thing, good thing meron tayong na, ano, access sa map. Pero, ayun, syempre, masaya pa rin yung ano, yung uh, nakikita ko yung mga kasama mag-ride, diba? Medyo malayo-layo pa tayo dun sa ating uh, located place sa Laguna. Meron pa tayong uh, almost two hours pa rin, syempre. sixty-three kilometers.
Ayan. So, tagalan tayo kasi nga medyo traffic, traffic. Papasok na tayo Laguna, no? Papasok na. Laguna na to. Ha? Laguna na. Ako ito, dito na kami sa San Pedro, Laguna. Hey. San Pedro, Laguna. So, medyo malapit-lapit na ng kapiraso. Pero almost uh, one, two hours pa rin. Malayo pa rin yan. Almost sixty-one kilometers pa rin. So, medyo mahaba-haba pang biyahe ng inyong kakwento. Yung kakwento, ah... Uh, samahan nyo pa rin kami sa aming biyahe ngayon. Ngayon, para syempre updated ka sa lahat ng video na ina-upload ng inyong kakwento, sa lahat ng biyahe natin, sa lahat ng uh, delivery natin kakwento. I-click mo na yung uh, subscribe button na nandyan kakwento. I-click mo na yan. Para syempre updated ka. Updated ka palagi kakwento. At click mo na rin yung notification bell para syempre mas updated ka. Isang ring lang yan, panoorin mo na kakwento. Kakwento, salamat, salamat sa mga subscriber na natin, at sa mga hindi pa. Click mo na yung kakwento. Thank you, thank you. Bagay sila magsama ni Ray eh.
Lagi. Masarap Sarap maging tumulan mo.
Mamadali. <laughs>
Sasabayan ka. Yung ano,
Yun kakwento, uh, Cabanban, Laguna kami pupunta. Doon sa kamag-anak na isa sa mga boss natin sa J N T. Bayan ng Santa Cruz, Laguna. The tourist, the tourist capital of Laguna, Pagsanjan. Kakwento, dito na tayo sa Pagsanjan, Laguna. So, medyo malapit-lapit na, nasa ano na lang, six minutes. Ah, uh, three point six kilometers para doon sa tutuluyan nating bahay. Ayan, kakwento. Medyo nakakaramdam na tayo ng antok. Pero kailangan natin labanan dahil natin natin ang manibela at delikado ang pumindi. Three. Solid din ang biyahe na dito kakwento sa ano, uh, Pagsanjan, Laguna. Uy.
Ngayon bukas, uh, doon kami maghahanap ng isang tourist attraction dito sa Pagsanjan, Laguna. So I think we're here. Alright.
Kasi mga iyaw. Hindi man pa lang yun.
Kala ko di na tayo hinto eh.
Sarap ng biyahe.
Akala ko babalik na tayo eh.
Sabi ko balik na ulit ng ano eh. Shortcut eh. Shortcut pa ano eh, Metro Manila.
Hindi na, ma'am. Hindi, atin mo, atin mo. Ano yun, eh, buhay.
Hey.
Electric pan dyan, sa loob.
Meron.
Akala ko hipan-hipan sila.
Sila.
Akala ko hipan lang sila.
Di ba kita tamahan?
Si Rayo Maro, wow, ayaw na namin nga, ma. Ano na kami, nakiga na kami. Oh.
Mar, wag mo, wag mo kinikindatan, Mar. Wag mo gamitin motor ko. Parang kang ano. Wala akong gas.
Alam namin nga yung makupahiya sa amin.
Hmm. Ano ba ilalabas ko yung motor ko?
Ala, kinupilit pa yung susi.
Kulit naman talaga, oh.
Wala kang gas si Eugene, pre.
Oh, Mar, full tank, full tank pa sa akin.
Ay, kakwento.
Hindi mawala ka na.
Good night na. Patuloy na.
Sabay mo na lang kami kape, re. Kape na lang sa amin, buli ka na Red Horse mo.
So yun, nandito kami sa rest house ng mga ano, Diaz, no?
Baka mag-aya ka pa.
Hmm.
Rest house ng Diaz.
Eh.
Bitin kami.
Ikaw lang, huwag mo kami damay. <laughs> Hindi mo bitin kami.
Hmm. Tutulog mo rin.
Ito ba dito?
Hindi, dito. Kabila lang yun eh.
Na?
Hindi, walang
Hindi, yun ang
Ayun.
tao. May laman lang na
So, andito kami sa ano, sa ano?
Mar. Mar. Asawa mo lang tatabihan mo, hindi asawa namin ha.
Buksan mo ilaw.
<laughs> Kapa muna ka ba? <laughs> Baka may dala ka dyan eh.
Ano ka ba? Ano? Kaban, ano?
Anong barangay ito?
Kabanbanan.
Kabanbanan,
Sityo.
Sitio, yung isa pa, Pinaka City,
Pagsanjan.
Pagsanjan, Laguna. Hmm, ayun. So, matutulog na kami. Bukas maghanap kami ng place para pagtuluan. So, ang prepare, so, ang prepare namin is hot spring. So, bukas.
Mukha na yung Eugene niya.
Good morning, kakwento. Ayun. So, welcome. Vlog natin dito sa Laguna. Kabanbanan. Basta ang sure, basta ang sure Kabanbanan, Laguna. Solid ko kayo sa ng tulog namin. Tapos, ano, shoutout sa D S family. Ayan, kaya kami tumuloy. Tapos mamaya, mamaya, ah, punta kami ng ano, ng hot spring.
Ano?
Pili na lang kami kung ano yung matitipuan namin hot spring mamaya. Dapat, uh, may option din na magpo-falls. Kaso, medyo sawa na sa falls kaya para maiba, hot spring naman.
Boss, sige boss.
Sabado lang yung papel ko. May linggo eh.
Sabado na yung papel namin ni Darren. Oo, Sabado ng papel namin.
Tara na, kain na.
Tapang kami dyan.
Laban na yan.
May mga trabaho. Sige, kayo na bahala na rin.
Si kami, yung laban niya, walang pasok yan, hanggang linggo.
Okay, ito, bibili kami ng aming uh, babaunin sa hot spring na pupuntahan namin. Napaka-solid dito, kakwento. Ba, parang bayan-bayan na ito, eh, pero may province ambience pa rin. Pogi! Ay, sorry. Yun, shoutout nga pala sa D S family na nagpatuloy sa amin kanina, uh, kagabi. Kanina madaling araw rather. Pa-solid na uh, sobrang napagpahinga kami ng ano, ng uh, sobra. Medyo mura ba dito kasi sa sa, sa, sa Manila? Mura kaysa dun sa amin dito. Nasa two hundred plus yung ano nito. Nabili kami dito. Laki niya. Ito yung pinakabayan, pinakapalengke na lang.
Tapos bukod dito sa palengke nila, may mga lumilibot, may mga umiikot-ikot na may mga parang cart. Gulay, isda, yan. Para at least hindi na nag-aalisan yung mga mga tao sa bahay-bahay. Kumbaga, dinideliver doon yung mga mga goods. Thank you po. Thank you po, thank you po. <laughs> Boss, thank you. Thank you.